Pwede po tulungan niyo ang anak ko. Na kahit wala ko, siya nang magpatuloy niya.
Umabot po sa point na pag gusto ko ng ganito. Ay, wala pa tayong pera, next time na. Promise ko po yun sa kanila na lahat ng pinaghirapan nila, I'm sure worth it.
Naawa na rin ako sa asawa ko. Hindi ko na talaga kaya na maglakad. Talagang laki ng abala ko. Minsan na nasa isip ko parang ayaw ko na. Talagang ready ready na na kung kailan ako kukunin ni Lord.
Kuya, wag mo nga sasabing abala ka, naiinis ako sa'yo.
Ngaan mo pa yung buhay mo. Kasi hindi ka pwedeng sa langit titingin-tingin habang nagsasucceed yung anak mo, ha, Kuya Dagul?
Kaya po.
Okay.
Hi! Miss niyo na ba si Dagul? Kumusta na nga ba si Dagul ngayon? Ngayon, siya ay vlogger na rin. At katandem niya ang kanyang anak na isa ring little person na kagaya niya. Tara, tara, tara. Tao po! <laughs> Tao po!
Tuloy po!
Hello. Kumusta po kayo? Hello po! Oh, ang ganda pala. Naka-jackpot ka. Kuya Dagul, ha?
Hindi siya. Siya ang naka-jackpot.
Oh. Kumusta ka naman?
Ito, maliit pa rin. Pero tulad ng sinabi mo, gwapo pa rin.
Freshness!
<laughs>
Fresh na fresh nga eh. Pilipino tayo, kaya lumalaban tayo, nakangiti.
Come with me, put your hands together, Tara, let's be happy. You will see tomorrow's brighter.
Be happy! Be happy! Be happy!
Tara, let's be happy.
Be happy!
Eh!
Ang galing naman Badette, ah. Ang galing pala, oh.
Ang hirap, ano?
Oo.
Yeah! <laughs> Ako po yung nag-iisip ng content, nag-e-edit, ako din po yung gumawa nito. And ngayon pa 1 million na po kami. Ako po yung nagsabi sa kanya na magpakilala sa social media. Bumalik siya. So, pumayag naman po siya. Thankful din ako doon kasi kahit marami kaming bangayan nung mga gumagawa kami ng video eh.
Lalo na pag TikTok. Sabi, ayaw ko na ang ganyan. Sayaw-sayaw pa.
Ay, si Papa po pag TikTok na ko. Kasi tinuturo ko sa kanya yung step, eh, may sarili po siyang sabi niya, eh, wag mo kong turuan, hindi ko nga makakabisado yan, ikaw na lang kasi. Gano'n siya sa akin. Nagagalit siya.
Ginawa rin naman.
Ginawa niya rin na. <laughs> Wala po siyang choice.
Ma-share ko lang, first vlog po namin. Ako po nag-set up, may ilaw-ilaw pa po ako nun. Ako po lahat, nagsasaksak ganyan. Pag di ko abot, upuan, upuan. Tapos, dalawa kami, pa, diyan ka lang, diyan ka lang. Pausog ka dito, naiinis na siya sa akin. Ano ba yun? Ang dami mong arte. Tapos nagsulat ako ng mga question. Kunyari, tinanong ko sa mga tao. Tapos tinanong ko siya, ang haba naman ng question mo. Ang gulo mo naman, tama na yan. Nababad trip siya. Kasi ang dami kong ekeka na, ang pangit naman ng ano mo, ayusin mo naman. Gaganon ako. Eh, sariling sikap po. Yung phone ko pa noon, karag-karag. <laughs> Yung pag na-overheat, mamamatay po. Isa pa po.
So ito ang pinagtsatsagaan mo.
Yan.
Every day.
Napipilitan ka.
Every day.
Napipilitan. So, wala tayong magawa.
Yung sinabi ng papa mo na laos siya, ano, may nagsasabi bang laos siya? O siya lang nagsasabing,
Actually, siya lang po nagsasabi nun. Sabi ko nga sa vlog na maraming naghahanap din po sa kanya. Eh, hindi po siya marunong eh. Ano lang yan, okay lang sa kanya na matext niya kami everyday, kung nasan kami, matawagan niya kami, okay na po sa kanya yun. Kaya pagka may napapanood ako na about sa kanya, pinapakita ko sa kanya. Pa, hinahanap ka, hindi ka laos.
ikaw lang pala nagsasabi ng laos ka eh.
Siya lang po.
Kuya, kukurutin kita eh.
Hindi. Sa totoo lang, pag may mga kausap ako, mga artista, producer, sinasabi ko na yan eh. Pwede po, tulungan niyo ang anak ko. Kasi ako, pawala na. So, gusto ko na masaksihan niya na kahit wala ko, siya nang ipagpatuloy niya. Palaos na ako eh. So, tulungan niyo naman ako.
Laging sinasabi yun.
Tulad niyan, hindi ako makakalakad, hindi ako makatakbo. So, ang role ko talagang limitado na. So, nabilong ka na sa laos na. <laughs> Ganon ang ano ko.
Lagi niyo po yung sinasabi na laos siya, pero hindi niya alam, maraming taong nakatingala sa kanya ngayon. Na dahil sa long way na pakikipag-ano niya sa showbiz, is marami din siyang napapasayang tao simula pagkabata.
Anong gusto mong sabihin sa kanya pag sinasabi niya yan?
Gusto ko nga po paluin eh. <laughs> Lagi kong sinasabi sa kanya na kahit di ka naman nakikita sa TV, marami kang naiwang videos na napapanood ng tao. So marami ka, legacy ka pa rin sa paningin ng maraming tao.
So, minsan Ma'am Badette, ano naman eh, mayroon ang daming naghahanap kung ano daw ang show ko, anong ginagawa ko. O, ako'y natutuwa pa rin kaya sabi ko, mayroon pa rin palang naniniwala o humahanga sa Dagul.
Kung meron kayong pwedeng balikan, no? Sa career ninyo, may babaguhin ba kayo?
Ibalik ko yung hindi ako artista, na may pamilya na ako, yung mga ginagawa ko, si misis, nag-aalaga ng anak namin. So, yung mga gawain na tulad na dati, maglaba, mga gawain sa bahay, talagang kaya, kaya ko yan. Siya ang nagbabantay ng anak namin. Kaya nga ngayon, iniisip ko, nakaupo ako.
Hindi ko kaya maglakad. Ang kilos ko limitado. Pero dati, grabe, nagtitinda kami. Pasan-pasan ko yan mga karton. Dati kontraktor din ako, Ma'am Badette, sa Victoria's Milling Company. Ang tataas yan, kaya kong akyatin yan. Kasi ini-inspection ko yung mga trabaho nila. Ang buhay, bata ka pa, ganyan ka na. Ngayon, matanda ka. Kaya sabi ko, eh, minsan pag ano, naawa na rin ako sa asawa ko. Hindi ko na talaga kaya na maglakad. Yun ang ano ko nga, eh. Sabi ko nga, minsan nga iniisip ko eh, talagang laki ng abala ko. Ayun. Pero sabi ko, hindi, kaya ko pa.
Kuya, wag mo nga sasabing abala ka, naiinis ako sa'yo. No? Wag! Pagkakaalam mo pa ganyan, ang pananaw ko, pagkakataon mo para ikaw naman yung mahalin at alagaan. Kasi nadami mo namang sakripisyo. Ganun talaga, kuya.
Gusto niyo pong suntukin si Papa?
Wag naman, di na nga makagalaw.
Wala.
Gusto mo pang suntukin ko.
<laughs>
Ikaw talaga. Kuya, kaya mo bang ngumiti? Smile, smile. <laughs>
Yeah. <laughs>
Gaan mo pa yung buhay mo. Kasi hindi ka pwedeng sa langit titingin-tingin habang nagsasaksid yung anak mo, ha, Kuya Dagul?
Nga po.
Okay.
Yung ibang kapatid mo, malaki. Naisip ko, iba yung pare-pareho kayo. Iba yung ikaw yung naiiba sa pamilya.
Opo. Opo.
How did you deal with it or wala ba talaga siyang issue sa'yo?
Sa'kin po kasi wala naman pong issue kasi si Papa, sabi nga po niya, pantay-pantay po kami. Hindi naman po iba yung ano nila kasi siyempre pinapa-feel din po nila sa'kin hindi ako kakaiba. And na-feel ko naman po yun, nag-succeed po sila dun sa ano. Pero ang hindi po sila succeed, yung mapatahimik po ako everyday. Yun.
O, kumanta ka na dyan. Go!
Kakanta po ako.
Sample! Sample!
Rock my world into the sunlight, make this dream that was ever known. Dirty dancing in the moonlight, take me down like I'm a domino.
Kulang sa energy.
Ako lang po.
Lakasan mo pa.
Ay.
<laughs> Galing!
<laughs>
Wow! Nakaloka ka. Isipin mo yun. Nagkasya yung boses na yun sa katawan mong maliit.
Opo eh. Yun nga po. So, at least sila matatangkad height. Ako po may matangkad din sa akin. May mataas.
Ano yun?
Yung boses ko lang po.
Boses. Oh. Gusto mo nga talaga mag-showbiz.
Opo.
Oo.
Kung bakit hindi po, 'di ba?
Siguro proud na proud ka sa anak mo, no?
Super talaga. Kita ko naman, ganyan sila, ganyan siya. Pero talagang, yun ang sabi, laban lang.
Walang imposible.
Anong pakiramdam mo na parang pag-aaral mo ang prioritize ng papa mo versus dun sa pag-aaral ng kapatid mo?
Siyempre, hindi ko po maiiwasan na napapaisip ka. Pero at the end of the day po kasi, tiwala na lang sa kanya na alam ko kasi si Papa kaya-kaya niya to eh. And naisip ko po na super saya ko din kasi syempre po, gusto ko po maabot yung pangarap ko. And ginagawan po ng way para umabot po ako dun. Thankful din po ako kasi yung kuya ko nagpaubaya, parang ako po yung nag-aaral sa amin na parang nasa likod ko po sila, ako po yung naglalakad, tinitingnan lang po nila muna ako. For now.
Dami mo kayang gawin, ah. Teka lang, mag-aabogado ka pa.
Opo.
Abogado o showbiz?
Both po.
Pagsasabayin mo kung mabibigyan.
Opo, na pagsasabay ko na po. Pero hindi ko pa po sure kung in the future kung anong kakayanin. Pero go with the flow po ako.
Anong plano mong gawin kung bibigyan ka ng pagkakataon ng Diyos na mag-succeed?
Isi-spoil ko po silang lahat. Sabi ko nga sa kanya, may time na pag nagkukwentuhan kami, sabi ko, "Pa, sana pag nag-abogado ako, one day, hindi tayo titingin ng presyo." And dumating po sa point na ano, na pag lumalabas kami, titingin kami ng presyo. Tapos sabihin, wag mo na yan next time na, kahit gustong-gusto mo. Hati na lang kayo kasi wala tayong pambili. Ganon. Umabot po sa point na, pa, gusto ko ng ganito. Ay, wala pa tayong pera, next time na. So, ako po, naiisip ko na, oo nga, next time na lang. So, in the future po siguro, promise ko po yun sa kanila na lahat ng pinaghirapan nila, I'm sure worth it. Pinagpipray ko na mag-succeed ako. And ako po yung binibigyan nila ng sacrifice. And thankful ako dun. Ganun.
Rooting for you. Anong biggest lesson na nakuha mo sa tatay mo?
Laging positive. Sa akin kasi laging sinasabi, positive ka, kaya mo yan. Pagka sa school, medyo mahirap po yung course. Kaya mo yan. Kaya mo yan, ganito, ganyan. Hindi, sikapin mo lang, okay lang yan kahit hindi best, pero at least nagawa mo. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. Sabi niya nga, laban lang. So, and yung pagpapasaya ng tao is laging ilagay sa puso.
Oo
Alam mo, Kuya Dagul, bagay sa'yo nakangiti.
Oo nga, eh. 'Pag tumatanda ka pala, ewan ko lang, yung iba, kunting ano lang, maano mo kaagad na nalulungkot ka.
Yan, iyakin siya ngayon.
Biglang napaiyak ka, mga gano'n. Pero dati, hindi mo ako mapaano.
Iyakin po siya. That never po niyo napapaiyak yung dati. As in, never.
Proud ka kay papa mo?
And sobra po. Sobrang proud. Kasi apat po kami. So, hindi po ganun kadali na mag-survive every day. And saksi po ako dun sa simula ng pandemic, simula po nung bata ako.
Is hindi po talaga madali, lalo na sa sitwasyon po namin. Sa sitwasyon niya, na panindigan niya po yung bilang tatay na haligi ng tahanan. So, napanindigan niya po yun and pinakita niya po sa amin na kahit ganyan siya is kaya niya po kaming itaguyod. And very proud po ako na sabihin na tatay ko po si Dagul.
Kayo dapat kung anong sinasabi ko, makinig kayo. Dahil ako ang haligi ng tahanan. Lahat sinasabi ko sa inyo, mag-aral kayo mabuti, magmahalan kayo. So, kung mayroon man, hindi magkaunawa kayong magkakapatid, hindi naman talaga mawawala yan na away-away, ganyan. Pero talagang kung sinong mayroon, mag-share kayo. Minsan, nasa isip ko parang ayaw ko na. Pero dahil sa anak ko na hindi pa nakatapos, sabi ko, binabawi ko na. Huwag muna. Gusto kong humaba pa ang buhay ko para pag mapatapos ko pa ang dalawang anak ko na hindi pa nakatapos sa pag-aaral. Darating din sa gano'n na, ano na, parang tapos ng obligasyon. So, talagang ready na na kung kailan ako kukunin ito.
Sabihin ko, wag muna silang magtapos <laughs> para habaan mo pa buhay mo. <laughs> At yan po ang kanilang kwento. Kagaya nga ng palagi nating sinasabi, Pilipino tayo kaya lumalaban tayong nakangiti. Be happy!
Be happy!
Let's be happy. You will see tomorrow's brighter. Tara, let's be happy.